Ayan. O, ano gagawin niya? Yes. O, tataas mo yung isang kamay. Taas ang isang kamay. Gagamitin niyo ang kaliwang kamay na pa. Oo, iikot mo siya dun sa suso mo para iikot mo siya para maramdaman mo kung may bukol. Ganyan. Opo. Sige, ikot mo siya, ma'am. O, clockwise. O, wala. Hanggang umabot sa ilalim ng kilikili. Ayan. Wala. O, maganda kung wala. O, tapos hanggang sa naramdaman mo na yung buong ano mo, buong suso sa kanan, ngayon naman sa kaliwa. Ayan. Ganon din ang gagawin. Paikot hanggang sa may maramdaman kang bukol, hanggang papunta ng kilikili. Wala. <laughs> Okay, ayun. Ngayon, pag gagawin mo yan, i-check mo kung may mga bukol ka, kung may